Unang-una po sa lahat, masantos ya kabuasan na uh, Vice Mayor J. Mark Kevin Crisostomo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombo Hanay Ugto. Nakakasama nyo si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Vice, ang inyong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Magandang umaga po. Pagkinig sa Bombo Radyo. Siyempre kay Bombo Justin, maraming maraming salamat sa iyo. Kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos na kalagayan po tayong lahat.
Mhm. Ayan, Vice, ah, ah, kayo po dati no bilang um, chairman din ano ng ah, disaster response diyan sa inyong bayan nung kayo po ay konsehal. Tama ano, Vice? Siyempre sa ngayon, oo, na nadala-dala niyo pa po ano yung mga ginagawa po ninyong mga best practices kapag sumasapit po yung ganitong panahon.
Yes po.
Kamusta po yung ginagawa po ninyong pag-iikot po ngayon diyan sa bayan ng Lingayen at pagmo-monitor sa sitwasyon po diyan ngayon, Vice?
Well, sa katunayan po, no, tamang-tama yung ating coordination ng interview dahil kakatapos lang po ng aming emergency meeting kasama po lahat ng mga uh, focal persons on disaster. Kasama rin po natin na nag, nag-meeting ay ang ating alkalde ng bayan, si Mayora Iday Castañeda. Kakatapos lang po naming ma-assess yung kalagayan ng mga kababayan natin. Almost one hundred percent po ng mga barangays at affected areas sa bayan ng Lingayen ay talaga pong nakaranas ng pagbaha dahil naman po sa tuloy-tuloy na week-long na, na pag-ulan natin. Kaya po, as of the moment, we are planning from the Sangguniang Bayan, as the head of the Sangguniang Bayan, we are planning to declare state of calamity sa bayan ng Lingayen. No? With comes naman po sa pag-iikot natin, talaga naman pong makikita natin na yung experience ng mga kababayan natin talagang napakataas ng mga uh, napakataas ng baha. Pero with our L D R R M O and with our experience, kahit papano po, we are handling it well sa mga kababayan natin. So initially, kahapon may mga uh, distributions na tayo ng mga food packs sa mga evacuation center. At last week po, last week pa lang po, nakapagbigay na po tayo ng mga medicines, vitamin C sa mga barangay po, no, just in case po dumating nga itong sitwasyon na ito. Lalo-lalo na po sa ating mga frontliners, nagbigay rin po tayo ng gamot for leptospirosis. Kasi we always make sure na bago natin tulungan yung mga kababayan natin, ina-assure muna namin sa bayan ng Lingayen na safe muna yung mga frontliners natin para sa ganon, uh, efficient yung pag-response nila sa mga kailangan ng mga kababayan natin sa Lingayen.
Mhm. Ayan, Vice, nabanggit niyo yung tungkol po sa state of calamity. Um, ah, kailan kaya posible na maideklara ito pong um, um, deklarasyon po na ito diyan po sa inyo pong bayan, Vice?
Well, ma- Yes, mamayang one P M, uh, magkukonvene ang Sangguniang Bayan through the request of our Mayor, Mayora Iday Castañeda, para uh, mag-conduct ng special session at sa ganun, mapag-usapan namin yung declaratory ng state of calamity ng bayan ng Lingayen. In that way, mas mapapabilis po yung ating pagbigay ng assistance sa mga kababayan natin, especially that umaaray na rin po talaga yung mga kababayan natin dito na talaga naman pong affected dahil walang trabaho, hindi makagalaw, at wala na rin talaga silang mga stocks na uh, para ipakain sa mga pamilya nila. So, uh, we are ensuring them sa bayan ng Lingayen na proactive ang response lagi ng L G U na alam natin na ito na yung panahon na kailangan na talaga to step up. Kaya po nagpapasalamat kami kay Mayor Iday Castañeda dahil uh, ang bilis po ng kanilang request para sa ganun po kami naman po sa Sangguniang Bayan ay maka-act in the declaration of the state of calamity.
Mhm. Mhm. Ayan, Vice, ah, sa inyo pong pag-iikot, ano ba yung mga bayan na masasabi po natin talaga na um, nakakaranas ngayon ng mataas na pagbaha dyan po sa ating bayan ng Lingayen, ah, Vice?
Uh, actually, mas na-prevent na rin talaga natin yung pagbaha dahil sa mga programas and projects na ini-implement ng D P W H through Congressman Mark Cojuangco. Kaya po kami po ni Mayora Iday ay very proactive din po sa pag-response natin, no? Pero ang reason talaga kung bakit mataas ang pagbaha, ang Lingayen kasi ang catch basin eh, ng Agno River, ng Agno River. So, ang Agno River ay may council ito eh, Agno River Basin Council. We identified there na ang Lingayen talaga ang catch basin ng river na iyon. Kaya po, whether we like it or not, given na na talagang pag sa mga ganitong kalamidad, bumabaha talaga sa bayan ng Lingayen. So, ang pwede namin gawin para hindi na po kayang i-prevent ito, pero kaya nating i-fast track yung pagbaba ng level ng tubig by means of improving our drainage system and all other projects, programs na ini-implement po ng ating lokal na pamahalaan at syempre ni Congressman Mark Cojuangco po.
Mhm. Ayan, Vice, ah, meron na po bang mga inilikas na residente dyan po sa ating bayan?
Yes, as of the moment po, may mga families na po tayo na ni-evacuate sa mga iba't ibang evacuation centers sa bayan ng Lingayen, tulad ng sa evacuation center natin sa uh, bayan, sa Barangay Dulag at sa Barangay Basing. In the same manner, uh, meron po tayong memorandum of agreement na every every disaster ini-implement na po natin. Kapartner po natin ang Department of Education. Nagkaroon po tayo ng M O A na in terms in times of calamities, uh, pwede nating mahiram yung kanilang mga paaralan para gawin nating temporary evacuation center ng ating mga kababayan. So as of the moment, uh, meron po tayong uh, twenty-seven uh, families na na-evacuate sa sa schools at meron tayong thirty, if I'm not mistaken, sa mga evacuation centers natin sa buong Lingayen na yon.
Mhm.
Kasi yung mga ibang ibang kababayan po natin ay eh, hindi na nagpupunta sa mga evacuation center pero lumilipat naman po sa mga family members nila na may mas mataas na areas. Kaya hindi na po sila nagpapa-evacuate sa mga evacuation centers po natin.
Mhm. Ah, Vice, ah, kasi dito sa ano, sa may bayan ng Calasiao, may mga ah, lugar na hanggang ah, lagpas tao na po yung tubig baha, ah, katulad dyan sa may Barangay Longo, sa Calasiao, sa Talibaew. Ah, dyan po ba sa atin bayan, sa bayan po ng Lingayen, may mga ganun na rin po bang mga naitatalang kaso, Vice?
Yes po. Uh, as our monitoring kahapon, kasama ko ang ating M S W D O officer, Ma'am Lori Decena, nakapasyal kami sa Barangay Bantayan. Sa Barangay Bantayan, gadibdib na rin po ang tubig sa mga ibang lugar doon.
Mhm.
Mataas na rin po talaga ang tubig. To point, to the point na nagre-request na po sila ng mga wooden boat sa amin for mode of transportation na na-provide naman po natin. Ganun din po in some areas of Domalandan East and Domalandan Center, Pandel. Uh, mataas na rin po yung mga tubig doon kahapon at saka hanggang ngayon. Siyempre, na, ganun din po sa Barangay Aplaya na talagang water world naman po ng bayan ng Lingayen.
Mhm.
Uh, mataas na rin po yung tubig pero mas mabilis ngayon yung pagbaba ng tubig sa mga lugar na ito.
Mhm. Vice, um, once na naideklara na under state of calamity ang bayan po ng Lingayen, ah, ano po yung magiging ah, ah, maaring positibong ano, maitulong po nito, especially dito po sa mga residenteng ah, labis po na naapektuhan po ng ah, mga nararanasang pagbaha, Vice?
Well, as much as possible, ang mga local government units, ayaw nila na nagde-declare ng state of calamity kasi it's a sign na affected talaga yung lugar natin.
Mhm.
Ano? But the good thing about declaring the state of calamity, ang local government unit with their quick response fund for disaster, pwede na po natin itong galawin para makatulong po tayo ma-augment yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin. In the same manner, pag nagdeklara ang local government ng state of calamity, ang mga barangays po, pwede na rin po silang makagalaw, uh, magamit ang kanilang mga quick response fund for uh, augmentation of the needs of our kababayans po.
Mhm.
So yun po yung magandang maidudulot ng state uh, declaration of the state of calamity.
Ayan, Vice, ah, papaano naman po yung paghanda ng ah, lokal na bayan po ng Lingayen sa ngayon dahil bukod sa nararanasan po nating epekto ng Bagyong Crising, ito pong um, ah, Southeast Monsoon ay meron pa pong mga bagyo ano na nabuo na po sa loob po ng Philippine Area of Responsibility. Ito pong bagyong si ah, Emong at si Dante, ah, Vice Mayor.
Yes, ah, uh, meron na po kaming forecast kung kailan darating, kung anong klaseng effect ang maidudulot niya sa bayan ng Lingayen. No? Tuloy-tuloy pa rin po ang coordination namin, tuloy-tuloy pa rin po ang preparation po natin, at tuloy-tuloy pa rin po ang pakikipag-isa natin sa mga uh, different agencies from the provincial to regional to national agencies para po at least yung mga uh, magiging hakbang po natin ay magiging effective and efficient. Kaya po, Uh, gusto ko lang din pong i-take yung opportunity na pasalamatan yung mga frontliners natin dahil talaga naman pong twenty-four seven na, no, wala nang tulugan as long as makapag-deliver tayo ng maayos na serbisyo para sa bayan ng Lingayen.
Mm.
Kaya po, rest assured sa mga kababayan namin na hindi po uh, natutulog ang pamahalaan ng Lingayen headed by Mayor Eday Castañeda. Tuloy-tuloy po ang ating coordination, tuloy-tuloy po ang ating trabaho.
Hello, Vice? Hello po. Yes. Vice Mayor?
Yes po.
Yes po. Vice, ah, siguro baka meron po kayong mga paalala sa ating mga listeners and viewers na nakikinig sa atin ngayon sa ating palatuntunan, especially yung mga residente po dyan po sa bayan po ng Lingayen, Vice. Go ahead po.
Yes, ang, ang paalala lang po namin mula sa pamahalaang lokal ng Lingayen, uh, sa mga kababayan po natin, lalo na po sa mga affected areas, kung kailangan po ninyong lumikas, kung kailangan nyo pong pumunta sa mga evacuation centers, kahit hindi pa po mataas ang tubig sa inyo, please, pag sinabi po, in-advise po ng ating mga frontliners na lumikas na po tayo, wag na pong matigas ang ulo kasi hindi po namin ito ginagawa para lang po magkaroon tayo ng mataas na reporting ng mga na-evacuate, no? Pero ginagawa natin ito as a preventive measures para sa ganun, maiwasan natin ang casualties natin, no? Pangalawa po, uh, asahan nyo po na kami po sa lokal na pamahalaan, kasama po si Mayora Eday, ang buong Sangguniang Bayan, ay magtatrabaho at hindi magpapahinga hanggat hindi natin naibibigay yung quality service na kailangan natin sa mga ganitong panahon. And lastly po, panawagan ko lang din po sa ating mga kababayan, no, na mas maging understanding tayo, mas maging uh, patient tayo sa services na pwedeng i-offer ng pamahalaan. Kasi po ang mga tao rin po natin, katulad din po ng mga ordinaryong mamamayan ng Lingayen, affected din po ng bagyo. Pero we are making extra efforts para po ma-deliver pa rin po natin yung services natin. Minsan yung mga kababayan natin na nagtatrabaho sa L G U, nalilimutan na nila na may pamilya sila.
Mm. Mm.
But in the name of public service, tuloy-tuloy pa rin po yung serbisyo. So sa mga panahon na ganito, mga panahon ng kalamidad, hindi po maganda na naghahanapan tayo ng problema o nagtuturoan po tayo. Sa mga kat- panahong katulad nito, dapat mas palakasin natin yung bayanihan na magtulungan po tayo sa proper coordination, iwasan ang misinformation at suportahan natin ang ating lokal na pamahalaan.
Yes po. Ayan, Vice, Yes po.
Salamat po.
From time to time, Vice, makikamusta ka tayo doon sa ah, declaration po ng state of calamity dyan po sa bayan po ng Lingayen. Maraming salamat po, Vice ah, Mayor.